Ay, ara, sagalit. Ara, sagalit.
Ay, ko noodles to.
Yot, nagangamba noodles sige po.
Why ko?
Bari na may sponsor na oh.
Why ko noodles? Kaya pang lista pa ko timing putan mga manugutang <laughs> ginangan ako sa duha ka tawo.
<laughs>
Dami mo manugutang ako.
Timingan gid kanila pagsulod ko mo.
Tipla utang ni ano to?
Eh?
Ni Delta naman si mo. Isa ka naman.
Kay di Robin. Kuha naman sa customer Robin.
<laughs>
Eh, tulog man di kansa gini kani yan tupa ko.
Ah, oo, kung layo na, layo dan. Utod gid pito ya kung sige yun mo ano sa padlagan.
Utod gini guro.
Eh, ano lang ba si madisponiran.
Ang pito ni Delta to lama to anay takoda.
Ito, di
Ut- Utod?
Wa, iya ko.
Waya.
Yung pa lang, Lord. Ang bawon mo pa na?
Mm.
Mo niya nga manugulkit nga wala gagamit tubig. Dulugan lang.
<laughs>
Dalom ba biya silik ng duha ka.
Oh, lasig yun ba? Unayaw.
Wala kami ka pamangkot ah.
Sabi ako, pa ako nabi.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Balaan na na ya.
Eh, hindi na bla magbuligi, bla. Mabulig ka, gid.
Hindi ka na lang pagbuligan kay balaan mo naman ang damage ah. Ipet. Ipet Meg.
Lasig na.
Post kay Kap karon kay mabinuligon ka. Malon si Kap, kawarap naman mo tao ka po.
Ginasindihan niya pa na ya.
Tao naman oh. <laughs>
Bumalik ka na kay customer, handam ka lang.
Si Ilok nga tira yan ni Eduardo.
Word ba?
Wala ka sa
Damo ta ako niya pat sa Edward, hindi ko na makita mo.
Ay, tati bulag eh.
Mm.
Wala ka sa World Cup ya.
Padala na ni Kap.
Dapat mo ano ni may nakakuha ko niya no.
Si ano nagdala di
Ping, ping.
Ah.
si Ping Ping.
Para paubos niya daan.
Ito sa Laguralin.
Namulo salin.
Ha?
Mulo.
Ano galis ba to?
Sugat sa sugat sa wow. Sugat sa wow gulo sa pakyaw.
Perde ko nung San Juan.
Sa basketball.
Oo.
Yung kontra law.
Nagbuka ko nung lake ko no agang Rebellion na blang atas taas bla.
De.
Ang buka las pulpul kagang taas ah. Kontra kontra.
Mm.
Mango na.
Perde sila.
Mango mo.
Ti kay sa piyak sa nagampang.
Bako to si Lagutapo no?
Talan?
Oo, Katalan na to.
Ay, hindi. Ang talan mo yan? Ang gitna to.
Mabukot.
Oo.
Kaya naguba pulso ko pagpabakulod ko.
<laughs> Gwa bulso niya.
Yawan sila niya, baskog to. Ano kontra nila, North Baluarte?
So, paniya ko no. Do dira lo. Kasi ano.
Sige ka sa akon sa ligat mo ko China ko.
Hindi kaya.
Di mo malit doon ako.
Panawag siya. Oo.
Okay, China siya.
Okay na.
Ah, di puta, gabo ko.
<laughs>
Ah, ah, ah. Puta nga niya kape wala. Ay, baw-baw.
Nabarap.
Si Dila lang tister. <laughs>
Namit ba?
Makdamak ang bilat siya.
<laughs> Namit ka ni Mabal ko.
Kalma ka ba kayo?
Namit ka ni.
Bista mes matag.
Namit namit.
Dili ka mapabulkit to kay dila niya ginatister ya.
Pati guma.
<laughs> Guys, dili ka mapabulkit guys.
Pati guma, di puta, dilapan niya eh.
Amo ni sa mong bago nga manugbulkit to dila ang tister. Ila ti.
Tingala ko, tingala ko, hindi ka mabayaan sa wahon mo kay Milo ka magamit sa dila mo.
Ay, ila ti. <laughs> Bibiron nga tira mo ha.
Amo lang galing, hindi mo lang pagpahulugan, iras.
<laughs> Hindi mo sagay butang sakwan sa may kamunsel.
Ilapit mo sa kamunsel nila balay?
<laughs>
<laughs> Ang payo, kaya ako nasawa nga una, di puta na hulugan, iras bla. <laughs>
Interior man na lang interior sulod.
Ay, bilat. <laughs> Muna yan nami nga ano ya.
Gusto niya daan ng
eighteen na tong bata to. Ang upod niya dyan.
Uy, kapamarbas na na gani.
Kita mo. <laughs> Marbas. <laughs> Gagago ka sa tiyo. Na lubyas ang ano ya po. Ang bala niya pa marbas.
Hello guys, ari kami subong sa Old Barangay Hall Sangson one A.
Minutes. Sige, lawag na kay ka play.
Kinakayo pa, why pa mahuman namon Barangay Hall, kita mo galinapta kami. Okay naman na kung mahuman ah.
Min.
Kay matililipon naman kami luwat kag mag
Kay may butang nga. Kag mabutangan namon katre.
kag mabutangan sang mayo nga tululugan kag ganoy.
Ganabot.
Aray sana namon kag grupo ga sulo sideline lang oh. Duway man oh.
May kwarta.
Kayo adaan pag-obra. Tapos bumalik ka lang ng kliyente mo. Andam ka lang ha.
Nakayo yan na. Balaan niya nga daan mo. Mapalpak sa dayo, masugata ay kay karon sa eh. Hindi mo na pagpabalik ko ng customer mo. Bumbawang kay karon ni Dadoy.
Yara pa kaya.
Eh kung ginbasa mo na, gina pa na.
May bubon da, aray labador oh.
Ilumpatan na si Bubon lang po ikaw.
Para bubon daw may.
Ari, ari, ari. Ay, na mo kalon mo na yung tama siya daw.
Ara na, kita eh na.
Eduardo pa.
Puta dila to ginambiray gina.
Hindi ka nagabakal sa imo, ano, Eduardo sa B L?
Hindi, dahil sa B L namin, yung sa B L niya.
Ha?
Yung sa B L namin niya, nagbi niya.
Hindi mo nabakal sa Chicken Edward?
Ang sasan ito ni pula itom ba to ya subong nga puro ni itom mo.
Kaya ikaw ka na sabi, Edward.
Wala mo ko sa B L, hindi ka kapagusto. Pats kung ano, iniyaw, pwede, pwede kayo kapara, kay barato saya.
Mm.
Di kaluluoy ng customer kung ah, mo to, ano, no.
Okay man sa.
Tapos,
Nakaluluoy gid daw.
Kakakas.
Kitag tres man lang na.
di kay mahal, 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 mahal ang ano, mahal B L.
Tag tres.
Pag tres, ikaw bakal ko, tres.
<laughs>
Patay na tag kwatro be, kay nagmalmahal gyud man gamay.
City, city, city. Kay city bilog.
Kita ara yun, so kay ko di sa diyon be kay may tukapan ko buli ko dako iya sungaw.
Oo. Sabi nila, ginatuwa nila mga ano.
<laughs>
Puta Dadoy. Ay, YouTube ka na makita karon Edward.
Okay na liwat tabi liwat ano ko way nagisungaw be.
Eh, ilang taon niya pang kuano. Taon niya pa guys ang kuan guys ang tunok.
Tundo ko na ara pa.
Walang but.
May butbut. <laughs>
Kaya sila kita mo sa, sa, sa Indian daw na sa Indian daw na nagpabulket to bla.
Visit yung visit yung
Bis ka balo, bis ka nagtalikod to, go go na galing video sa cellphone na nang nagpabulket. Ya, wala ko ron, yung paliso-liso ito may tubig, wala na spot mo.
Bago pa na yan yung arida mo no. Okay okay pa damon.
Niya siguro na pag nagtalingi lang gamay, utang <laughs> gagan.
Mo to age, di ba kabuo. Hindi ang di rin ano. Sige. Pagilid.
Sa kilid siya nag-igo.
Sige, taga nito ya, may sudsod ya pa na kung ano mo, no?
Yung ano eh, kung sakyan ko.
Utdo niyo ng pito mo.
At na.
Sige sige mo ano.
Kung sakyan mo eh.
Tadtadon ito, tadtadon ito sa ano lansang.
At doon yung anong regular Dua.
Hmm. Kita mo igo eh tatlo.
Tatlo.
Tatlo igo ya.
Apat. Ah, apat. Kaya dua, dua, dua.
Ito paray mo.
Dua, dua.
Oo.
Tama na na, Edward, ah, duwa
Dali, ano Eduardo kaya?
Kaya lagbaw tatlo.
Dali, abla sige bla sige bla.
lang kapatid to nagamit mo.
Istorya
Bla
Wa man,
bla.
ka istorya ko, bra bla.
gwapo. Gwapo ya pa istorya lagi.
Okay ga dili kay mo yang gabi
Gani.
Kapan na.
na po.
Diyan mo na teknik ya para mag ano, guro mo.
Magpalawig. <laughs>
<laughs>
Sige bla, ubra bla, sige bla. Istorya, hindi ka untatan may mo.
Yung siga man ni ni mo ulag gamay be.
Ang bali lang si Eduardo, hindi pagtigil.
Siya gago bra mo din na. Chamba.
Samba.
Chamba. Amo na nga bal ko kan si mo, ambal mo ka ginasyin ng kinanglan mo nakapasayro ka kaduwa.
Mabalik-balik ka pa?
Tapos nagkipos ka lang kay maabot na na yang ano.
Hmm.
Amo na amo amo gid.
Ang plat.
<laughs> Basta may pang wigit ka to kagina.
Wala ka ginambal ya gipos din. Bal ko gipos ka lang kay kapamati na sa.
<laughs>
Wow.
Maabot langit siyempre ano man ang tiya
Dugangi bomba, Edward.
Ha?
Dugangi bomba.
Hindi, okay na.
Magi mo sa Japon sa ito. Ang sungaw di ba?
Tapos ka ron.
Magi pa to sa kung sige kung sa katiso ya.
Away ah. Low profile.
Eh, isa naman na buligan ni Edward Johnson.
Ay, hindi ko naman.
Hindi, way na na si Silvia.
Te, ano, doon sa Edward, aliyog ko ah.
Tapos, kat ka na. Amo na nga, ambal ko kay si mo.
Sure, bola, ang balon sa kabataan ba?
Kapamati sa kapamati na saya.